Christy, are you sure you can handle the site sa lahat ng inquiries pagdating kay Shaira?
And kaya ko to, Hannah. Kahit ako na lang muna rin magbantay sa mga susunod na araw.
Okay. Well, dyan mo makikita. Nakalista naman dyan yung mga inquiries nila. And where and saan nila nakita si Shaira.
Paano natin mako-confirm kung totoo yung sinasabi nila?
Again, we asked for photos and videos. Kung kalasag naman yung kasama niya, they have cell phones, right? They can send us a video of Shaira.
Pero Hannah, mapagkakatiwalaan ba natin sila?
Yeah, if they send us the videos.
Okay. Sige. Mahirap to pero kaya natin to. Sana talaga mahuli na yung babaeng yan. Alam mo, gusto ko talagang mahuli na siya kasi dapat pagbayaran niya yung pagkamatay ni Mama. Ay, Hannah, oo nga pala, nag-usap na rin kami ni Leon. Huwag kang mag-alala, hindi ko naman binanggit sa kanya yung mga napag-usapan natin eh.
So, ano sinabi niya?
Well, nakita ko naman na parang suportado naman siya sa operation natin. Gusto na rin naman daw niya mahuli rin si Shaira.
Siguro nga, mali yung kutob ko. Maybe he isn't worried about Shaira, pero maybe he isn't trying to protect her. Nag-overthink lang ako.
Siguro nga.
Mariposa, anong ginagawa mo dito?
Delikado na rin yung buhay ko sa kuta, kaya mas minabuti ko nang sumama sa'yo. Kailangan makadilihensya na tayo ng sasakyan.
Yun na nga, saan naman tayo pupunta? Pakiramdam ko kahit saan tayo. Daming matang naghahanap sa akin. Hello? Leon?
Sige, handa na akong tulungan ka. Pero ipangako mo sa akin na hindi mo ilalabas yung sikreto nating dalawa.
Oo, sige. Alam mo, ang gusto ko lang naman talaga, makuha ko yung anak ko, yun lang.
Sige, magkita na tayo ngayon.
Saan?
Sige na. Kita na lang tayo. Tayo mo ako doon.